Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang katanungan ay mula kay Yuri Boyka. Sir, good eve. Magtatanong po sana ako. May ginawa ako na bao, isa mata, isa bibig. Tas nilagyan ko ng Salmo 91 sa loob. Okay kaya yun, sir? Sa tingin ko, okay lang naman kasi hindi naman masama ang iyong intensyon. At saka ang Salmo 91 ay isang napakagandang dasal pang proteksyon. Ito, opinion ko lang ha. Hindi mo na kailangan gumawa ng bao o ano pang mga kwintas. Dasalin mo lang ang Psalm 91 araw-araw. Yan yung magandang gawin. Kaysa ilagay mo ang Psalm 91 sa loob ng bao tapos hindi mo na dadasalin. So, anong silbi nun? Kahit ilang Xerox copy or handwritten copy pang ilagay mo sa loob ng bao na Psalm 91, kung hindi mo naman dinadasal, wala pa rin silbi yon. Ang dapat kasi sa Psalm 91 ay nire-recite, dinadasal, tapos pinapatungkol sa Diyos Ama, and then through Jesus Christ. Ang pangalawang tanong ay mula kay Loli Cayago. Good eve, bro. Ask lang kung okay lang ba magpatato sa katawan ng symbol or orasyon o kaya name ng God. Depende kung anong symbol o orasyon. Kung sabihin natin na symbol, alam mo ba yung pinagmulan ng symbol na yon? Alam mo ba ang tamang mga alituntunin para mapagana yon? At kung ang symbol na yon ay ang purpose talaga nun ay pangtato, baka naman selyo yon ng isang aklat or selyo ng libreta.
At saka name of God, pag sinabing name of God, para sa akin, opinion ko lang to, dapat sa name of God ay dinadasal, hindi tinatato. Halos magkatulad din ito sa Psalm 91 na inilagay sa loob ng bao. So, dapat yan dinadasal. Kahit nga hindi mo ipatato, basta dinadasal mo, mas effective yun. Kesa naman ipatato mo, tapos wala ka nang gagawin. Basta nandun lang. At pag sinabi nating orasyon, so alamin mo muna kung ang orasyon na yun ay pangtato ba siya. Gumagana ba siya kahit isinulat lang at hindi binibigkas. Kasi pag sinabing orasyon, prayer yan eh. Yung iba, nagpapatato sila sa katawan, pero alam nila yung pinapatato nila. Alam nila na yung mga salita na yon ay maaring ilagay sa katawan or isulat sa papel. Tapos meron silang incantation or dasal para ang power of thought na yon ay mananatili kung saan siya nakaukit or nakaguhit or nakasulat. So alamin mo muna kung ano ang gusto mong ipatato. Alamin mo muna yung background ng design o ng salita o ng orasyon. Huwag basta-basta magpapatato kasi forever na yan eh. At ang pangatlong tanong ay mula kay Andres Boni. Bro, kung Sator Square lang gagamitin at walang mga basag, okay lang ba naman to? So sa tingin ko, okay lang naman kasi yung palindrome ng Sator kasi ay high vibration words. So pag sinambit mo yan, makakarating yan sa dimension kung saan yung mga deity. Pero dapat pagkatapos mong bigkasin ang palindrome ng Sator ay isunod mo yung pangalan ng deity bilang susi para marinig ng deity na yon na siya ang pinapatungkulan mo sa iyong pagdarasal. Kahit sa mga Western occult, yan din ang gamit nila sa Sator. Palindrome lang siya. Susi. Dito lang naman sa Pilipinas, nilagyan niya ng mga basag ng mga sinaunang antingero. Tapos sinunod na ng mga modernong antingero. Pero ito, opinion ko lang to ha, para sa akin, kahit hindi ka na gumamit ng Sator, kahit itagalog mo lang or Bisaya or anong language, sabihin mo sa ngalan ni Hesus Kristo, mabisa na yan. Kasi yung mga exorcist na pare, hindi naman gumagamit ng Sator o mga orasyon. Lahat ng dasal nila sa ngalan ni Hesus Kristo, pero bakit kaya nilang magpalayas ng mga espiritong sumapi?
Ibig sabihin, effective siya kahit walang sator. Basta nandoon yung galing sa puso na dasal, na dedication, alay kay Hesus Kristo. Doon sa Deliverance and Exorcism Ministry sa Bohol, merong isang babae na sumuka ng ibon pagkatapos gawa ng exorcism prayer. So walang occult orasyon yun ha, wala yung orasyon na tulad ng sa mga antingero. So Roman Catholic Rites of Exorcism ang ginamit doon. Ibig sabihin, effective talaga siya basta nasa tamang tao or sa tamang otoridad ang gumagamit ng dasal na yon. Most probably, yung babae na sumuka ng ibon na yanggaw yon, o di kaya aswang na talaga, tapos na-liberate siya sa kapangyarihan ni Jesus Christ. So, ganyan ka makapangyarihan sa Jesucristo. Ang problema lang sa Pinoy, binabaliwala nyo kasi nagpapauto kayo sa mga orasyon na hindi nyo naman alam yung mga kahulugan. May mga saktong dasal naman na kaya nating i-translate yung kahulugan. Ang problema, bakit hindi naging effective? Kasi ang Pinoy, yung mga dasal na yon, parang minimemorya lang nila. Parang nag-oral recitation lang sa eskwelahan. Dapat kasi yung dasal na yon, binibigkas mo o sinasalita mo na galing sa puso at iniintindi mo ang bawat kataga. Yan yung effective na pagdarasal. Ang next question ay mula kay May Leono Carcosia. Ang haba nito ah. Brad, ano ang gagawin kapag nakaramdam ka na may bumubulong? Ang una mong gagawin ay huwag mong pansinin. Pangalawa, magdasal ka. Pangatlo, pumunta ka sa spiritual leader, either pastor o pare. Huwag kang pumunta sa mga albularyo na mahilig sa katang isip kasi gagatungan lang yan kung ano yung nangyayari sa'yo. Sasabihan ka na may gabay ka, sasabihan ka na may kapangyarihan ka, ganun. Ganito ang dapat na mindset dyan. Kung sa tingin mo ang bumubulong ay parang gambala na at nakakaistorbo na sa'yo, hindi mo gabay yan. Hindi mabuting spirit yan. Kasi ang mabuting spirit, binibigyan ka ng impormasyon sa tamang pagkakataon, sa tamang oras, sa tamang araw. Hindi yan tulad ng bumubulong na lang bigla.
Ibig sabihin nun, gambala yon kapag biglaan, kung pasulpot-sulpot, kung nakakaistorbo na at nakakasira na sa sanity mo. So yun yung payo ko. Every time makarinig ka ng bulong, magdasal ka. Pagkatapos, kung kaya mong makapunta sa church leader, pumunta ka, humingi ka ng tulong. And then mag-protection like Saint Benedict Medal or kung ano mang protection na angkop sa linyada ng iyong belief or sa religion mo. Ang panglimang tanong ay mula pa rin kay Ma'am Melionor. Ano po ang pangontra sa negosyo na apektado ng evil eye? Unang pangontra dyan is cleansing. Yung total cleansing. Insenso para itaboy yung mga negative energy, pagkatapos hugasan or pagwisik ng tubig na may asin, tapos dinasalan. And then after nun, mag-install ka ng pangontra. Depende sa pangontra na angkop sa paniniwala mo. Kung Katoliko ka, di lagyan mo ng image of God. Yung mga imahe na pinaniniwalaan ng mga Katoliko, pwede rin na Santo Niño. Pero dapat yung Santo Niño mo is yung dasal niyan galing sa simbahan, wag yung occult. Kasi ibang espiritu na tinatawagan doon. Kung sarili mong negosyo yan, dapat ikaw talaga ang mag-cleanse. Mag-practice ka kasi ikaw ang may authority. Kung kaya mong pumunta sa mga church leader nyo para gawin yung cleansing, much better. Pero kung yung negosyo na yan is mga magulang mo, dapat sila din ang manguna sa pagki-cleansing kasi sila ang may authority. Kasi negosyo nila yon. So yan lang yung mapapayo ko.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.